Magandang araw sa lahat! Ngayon ay tatalakayin natin ang tatlong mahahalagang prinsipyo sa pagsulat ng isang reaksyong papel: kalinawan, kaugnayan, at bisa. Kung gusto mong maging epektibo ang iyong reaksyong papel at mag-iwan ng magandang impression sa mga mambabasa, dapat nating isaalang-alang ang mga ito. Tara't simulan natin. Una, pag-usapan natin ang kalinawan. Sa pagsulat ng reaksyong papel, mahalaga na malinaw ang iyong pagpapahayag. Pero paano ba natin magagawa ito? Gumamit ng payak at tuwirang wika. Iwasan ang masyadong komplikadong salita. Gawing simple at diretso ang mga pangungusap para mas madaling maunawaan. Istruktura ng teksto. Hatiin ang reaksyong papel sa tatlong bahagi: introduction, katawan, at conclusion. Sa introduction, ipaliwanag ang layunin ng papel. Sa katawan, ilahad ang mga ideya at argumento mo. At sa konklusyon, lagumin ang mga pangunahing punto. Organisadong mga ideya. Tiyaking may lohikal na daloy ang iyong mga ideya. Kung kailangan, maglagay ng mga subheading para mas malinaw ang pagkakasunod-sunod. Sa pamamagitan ng kalinawan, magiging madali para sa mga mambabasa na unawain ang iyong mga punto. Ngayon naman, tatalakayin natin ang kaugnayan. Napakahalaga na ang bawat ideya o komentaryo na nilalagay mo sa iyong reaksyong papel ay may kinalaman sa mismong paksa. Pagpili ng pangunahing argumento. Lahat ng ideyang isusulat mo ay dapat nakafocus sa tema o issue na tinatalakay. Huwag palihis sa paksa para hindi malito ang mga mambabasa. Paggamit ng ebidensya. Gumamit ng mga halimbawa mula sa karanasan, mga pag-aaral, o mga opinyon ng eksperto na may kinalaman sa paksa. Nagpapakita ito na may pinagbabatayan ang iyong reaksyon. Pananaliksik. Kung kinakailangan, maghanap ng dagdag na impormasyon para mapalalim at mapatibay ang iyong mga argumento. Mahalaga ang pananaliksik para masigurong tama at may kaugnayan ang iyong mga punto. Sa ganitong paraan, magiging mas makabuluhan ang iyong reaksyong papel. Panghuli, ang bisa. Kung gusto mong maging kapanapanabik at mag-iwan ng impression sa mambabasa, mahalagang gawing makapangyarihan ang iyong mga salita. Gamitin ang emotion at makapangyarihang mga salita. Pagandahin ang iyong mga salita gamit ang emotion. Gamitin ang tamang salita na nagpapakita ng damdamin para mas kapani-paniwala ang iyong reaksyon.
Pagbibigay ng konkretong halimbawa. Gumamit ng mga totoong halimbawa para mas relatable ang reaksyon mo sa mga mambabasa. Mas mainam kung may konkretong kwento o sitwasyon. Mahikayat ang mambabasa sa aksyon o pag-iisip. Sa konklusyon, subukan mong magbigay ng panghihikayat o tanong na magpapaisip sa mambabasa. O kaya, magbigay ng panawagan para sa aksyon, lalo na kung ang iyong reaksyong papel ay may paninindigan o mungkahi. At iyan ang tatlong paraan para mas mapahusay ang iyong reaksyong papel: kalinawan, kaugnayan, at bisa. Sana ay makatulong ito sa inyo sa inyong mga susunod na pagsulat. Salamat sa panonood. Kung may tanong pa kayo o iba pang topic na gustong pag-usapan, mag-comment lang kayo sa baba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang tips sa pagsusulat. Hanggang sa muli!